Banda. No? Ano? Oh, preska eh. Oh, ang lakas ng banda nito eh. Oh, ang daming hulog eh. Oh. Diphan, ang taga saan ito? Diphan sa India. Ang lakas eh. Sabi naka-record dyan, naka-record. Ah, sanay na sila dito. Ayan oh, ang lakas ng board ng ano, ng banda oh. Oh. Hindi katulad sa ibang laruan na ano. Kaya kailangan ang tira mo dito, dahan-dahan. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Oh. Oh, tama, tulog yung 9. Ayan oh. Umabot pa talaga dun yun eh. Ayun, may tres pa siya. Ayun oh. Oh. Dito ko tatalunin eh. Kailangan ay dandan ng tira. Oh, tama oh. Ang lakas ng ano oh. Oh. Ang lakas eh. Kailangan ay dahan-dahan ng tira. Oh. Ayun lang, hindi umabot. Napasobra sa dandahan. Talo na naman. 30 pati ang ano, ang laban, 15. Ano? Talo. Wala na tayong panlaban. Wala na tayong panlaban sa plasang yan. Talo eh. Balik tayo. Manguha ulit tayo dito. Claim daw, claim. Ano magki-claimin? Nga. Collect.
Collect. Collect. Hindi natin makakalaban dun kasi wala na tayong ano. Wala na tayong pera. Challenge, oh. Kahit saan. Wala tayong kalaban na yun. Request tayo ay para tayo ay ano. Ang game, pusang gala. Napalaban na sa London. Namon tayo, di labanan. Kita mo, wala naman. Wala. Hamon-hamon, wala naman. Ano ba ito? 6 balls, 9 balls. Nakalagay, put 6 balls in 9 balls. Hindi lumapunta tayo sa 9 balls. Alam pala eh. Confirm agad dyan. Mukhang aswang naman itong kalaban kong ito. Nakakatakot ang pagmumukha. Gusto mo ako, di, sige, tira. Aray! Kala ko mahuhulog agad yung 9 eh. Oh, lakas tumira eh. Paano ako makaka 6 balls niyan, puta gisel? Ay, naku naman. Aba naman. Aba, magaling. Magaling ang kalaban ko. Di ata ako papatirahin, ah. Yun lang, buti lamang. Tamo ang hina dito ng ano, banda. Doon sa ano, ang lakas.
Side corner. Tira na. Tagal mong tumira. Scratch. Scratch mo na. Wala talaga. Ay. May pag-asa pa oh. Pahirapan pa yan. Scratch yan eh. Scratch ka, Brad. May pag-asa pa ako. Sorry, miss. Sorry, miss. Oh, sorry, miss. Alangan. Pakawalan ko pa yan. Oh, di ba? Ay. Ay, ad break naman.